Ayan na.
Hindi kita sambot.
So what's up, what's up po guys? Nandito naman tayo. Araw ng linggo, walang pasok. Kaya ang gagawin natin ngayon ay magtatanim tayo ng puno ng saging para tayo pagdating ng panahon ay meron tayong maani at ma makain. Dito sa puso ito. Ganito ang ginagawa ko pag araw ng linggo, pag walang pasok. Sa bahay naman. Ako kunan mo, huwag yan. Kasi pagdating ng araw, pag, eh, pag bumunga yung mga tinanim natin, may aanihin tayo. Meron tayong makakain.
Pwede pa pambenta.
Oo, kung marami, pwede ka magbenta. Kapag pinagpagura mo, darating ang panahon, ka kasiyahan, kasarapan ng kapalit. Tandaan nyo yan.
Okay, so ganda tignan, no?
Nakakadalawang puno na tayo. Ay, itak tayo.
Putol ng dahon kasi malalanta. Kanong kalawak ko? Isang pagitahan.
Ay, sarap!
Patay muna muna tayo. Guys, nakapagtanim tayo ng limang saging, limang senyoritang saging. Pag araw ng linggo, halimbawa wala kayong ginagawa, pwede nyo rin itong gawin sa bahay. Oh. Pero nyo, laking bagay niya, natanim na limang saging na senyorita. Pagdating ng panahon, bubunga yan, aanihin natin. Ngayon, maglilinis naman tayo ng tinanim natin nung nakaraan tayo nagtanim. Tara, samahan nyo ako maglinis. So ayan guys, ayan yung tinanim natin, bagong tanim mo. Ngayon, maglilinis naman tayo. O, tingnan nyo guys, oh. Ayan, oh. Yan yung mga tinanim natin. Oh. Kita nyo? Pag masipag ka lang, marami ka nang makakain dito sa tabi. Oh. Ganda, di ba? Pag ginugubat, kailangan linisan.
Ah, yan pala nakatago. Ang dami niya na.
After natin maglinis ng mga tinanim nating saging nung nakaraan, magbabalot naman tayo ng bunga ng papaya. Babalutan natin ng sako para mabilis mahinog. Pagkatapos na natin maglinis. So ito yung gagamitin natin pangbalot sa papaya para mabilis mahinog. Babaakin lang natin ito sako tapos itatali natin. So ito yung ating babalutan para mabilis siyang mahinog. Yan. Ito na. Yan, nakadalawang balot tayo. Kana. Yan, nakapagbalot tayo ng ano, ng papaya. Ngayon, mag-aani naman tayo ng bunga nila. Pakita ko lang to sa tabi ng bahay ko, ito may lansones. Ah. Ayan, oh. Dami, no. Oh. Oh. Ayan pa, yung dragon fruit. So yeah, mag-aani tayo ng bunga ng papaya, ng bunga ng saging para may makuha tayo ngayon. Sa susunod, may makukuha din naman tayo eh. Ngayon, aanihin na natin yung mga bunga ng saging.
Oh.
Yun lang talaga yan, Sen. Kakalat pa nga yan.
Ay, ito pa pala ang papaya, hindi natin nabalutan. Tapos, meron pa. Tara. Ito yung pangalawa nating aanihin. Saging na saba naman.
Ayan na.
Hindi ka nasambot.
<laughs>
Ay, dahil langgam. Guys, inyo. Tingnan nyo kung gaano kagulang, oh.
Dahil lang ka.
Ab.
Ah. Di ba pag masipag ka, may maaani? Yeah.
Ah.
Jericho, dali mo to. Itak, yung itak. Oh.
Ba, malaki pa sa akin.
So, yun. Nakakatuwa at meron tayo na ani saging. Nakapagtanim tayo. Nakapaglinis tayo. So, hanggang dito lang ang ating vlog. Subukan nyo pag nasa bahay kayo at wala kayong ginagawa, pag wala kayong pasok. Subukan nyo magtanim sa paligid ng bahay nyo. Meron din kayo maaani katulad ko.